Magandang araw, mga beshi! At ayan, ang agang gumising ni Mother Jan at siya ay nag-prepare na kami ng aming pangpabayo. Hindi nga ni namin alam kung matutuloy dahil ang lakas-lakas ng ulan dyan, mga beshi. At ayan, nakita ko na ang haring araw kaya for the go na yan, mga beshi. At si nanay ay aligagang aligaga. Ayan, at nandyan na nga ni si Mother.
Yan, hindi na naulan.
At ayan na, dumating na ang ating driver na si Kuya Nato at akala niya ay hindi madating.
Ako na ko inatanggaan.
Alas 5 pa lang yata ay gising na rin si Mother ay at makaaligagang aligaga.
Ayan, buyer.
At wala na kaming asaing, mga beshi. Alam nyo ba, mga beshi, yan ay yung pinabayo, yung apabayo ngayong araw na ito ay hindi namin na ano yan, na paarawan uli.
Hindi na umano yan. Hindi na umanda.
Eh kaso, pwede na daw dahil wala kaming akainin, mga beshi. Kaya yon for the go na din. At ayan na nga ni, hindi na umandar ang tricycle ni Kuya Nato dyan, oh.
Umandar na din.
Nakailang padyak na ay hindi pa aba-aba, ay hindi pa wari matutuloy.
Yan, ingat mother.
At ayan, umandar na nga ni ang motor ni Kuya Nato at yan, masaya na si Mother.